Good morning, guys. So magandang umaga sa inyong lahat. So ngayong umaga, andito tayo sa <laughs> likod bahay. At magdamag yung ulan, buti na lang hindi po umapaw yung itong ating rectangular na tub. Kasi wala ho itong overflow. Eh kagabi ko pa nga ito inaanuhan na baka umapaw. Eh, hindi ko na ilagay itong pinakatakip niya. So buti naman eksakto hanggang hindi naman umapaw. Ayan, kita nyo yung mga ano natin. At saka tawag rito, buti tumigil po yung ulan kasi halos magdamag po yung ulan dito sa amin kagabi. So ito ay check natin yung ano natin. Tanggalin natin ibang tubig, lagay na lang natin dito sa ating mga buti kasi ho itong mga ano natin, ayan yung ating mga mineral na lagayan, may mga overflow po yan, may mga butas po. Ito kasi hindi ko nalagyan. Tsaka yung dalawa na yun eh. Ali pagka ano siguro lalagyan ko na lang, babarinahan ko na lang ng ano, yung tornilyo na pang para mabutas. At para hindi umapaw, buti na lang po tumigil kasi kung hindi, nagkataon itong mga maliliit natin na yan, baka nakawala. Nagkataon sayang. So bawasan natin yung tubig. Buti po tumigil yung ulan. Kasi ito wala namang problema itong mga maliliit natin na ano na to eh. Kasi may mga overflow. Ang problema ko lang talaga pagka nag-uulan itong tatlong piraso na yan. Yan, dalawang square at saka itong rectangular tub. So, buti na lang po ay hindi talaga siya umula. Hindi po siya. So bawasan natin ang tubig. Banto na lang natin dito sa mga tub natin, medyo mababaw yung tubig nila. Kaya problema kung mag-overflow sila.
At yan, hindi umapaw. Actually nga ako, kagabi pa ako <laughs> hindi ano ng tulog eh. Pagka mababaw yung tulog ko kasi nga inaalala ko itong mga to pagka biglang ano, umapaw. Itong problema ko sa nagsiset up ng ganito na yung sa open po yung ano na set up, open setup po na tinatawag nila. Tapos walang overflow yung lagayan mo ng mga isda. So ang tendency ho talaga pagka bumigla yung ulan ay ayan, lumabas yung mga isda mo, makawala po sila. Ang problema, okay lang kung makawala sila na halimbawa katulad nito yung hindi baha, at least may mariretrieve ka pa kung maabutan mo na buhay pa yung isda. Pero kung ang mangyari eh yung baha na malaki yung tubig tas umapaw pa yung ano mo, hindi mo na basta mahuhuli, sigurado makakalayo na yung mga isda mo. Or kung may malapit na kanal, sa kanal na po yan mapapwesto. So ayan, tsaka ang bilis dumami niyan. Ho talaga niyang anyang asola na yan. Ay, tsaka yung naandito yung tinatanggal natin. Actually, ano lang po yan, ilang piraso lang po. So ayan, inaano nyo, ang kapal-kapal na niya. So ayan, bawasan muna natin ito ha. Paglilipat muna natin sa mga tub. Kasi baka mamaya pagka gumanda yung ano ng panahon, try ko na lang din linisin yung ibang lagayan natin. Kasi pag magsasipon tayo rito ng mga dumi nila, mababawasan yung tubig, yun na lang ipambabanto natin. So guys, hanggang dito na lang muna po yung update natin dito sa ating mga alagang isda. So maraming salamat po sa panonood. Thank you very much po. Happy fish keeping po. God bless.